Grabe guys, no?
And more.
Kung napapansin nyo ito, no?
One more good scooch.
Ito yung babae na nang-iwan sa anak niya ng sampung araw sa bahay.
Three. That's okay.
<clears throat> So kung mapapansin nyo, grabe na, no? Pasama na ng pasama ang tao.
Okay, go ahead and scooch over to the left a little bit. My way.
Anak, nagkaanak sila pero iniwan yung anak sa loob ng bahay ng sampung araw.
Your hips. There you go.
Paano mabubuhay yung bata sa loob ng sampung araw sa bahay na walang kasama?
Okay, go ahead and sit up. Sit up. We'll let you do first, Garcia.
Ang siste, anong dahilan ba't iniwan? Dahil lang nakipag-date sa boyfriend.
Okay. Start with that one. Lay back and go to the right.
Grabe, no? Anong rason para iwanan mo yung bata tapos ikaw magpakaligaya ka?
I know. But that's how we got it. Come on, Gloria.
Eh, yung bata na lang, ligaya na.
I know it's cold, but you got to move your arms up and over.
Ligaya na sa ating mga magulang, no?
You know that, Gloria.
Ako maligaya ako, nandito yung mga anak.
Do it.
Hindi ko sila pwedeng pabayaan kahit na yung trabaho ko, hindi ko na inaanuhan. Eh. Katrabaho ako ng kapiraso, basta kasama ko, hindi ko napapabayaan yung anak ko. Okay ako eh. Kontento ako sa kung anong merong salapi na piraso na pagsaluhan-saluhan namin. Dahil alam ko naman na hindi pa kaya ng mga bata talaga. Hindi pa kaya ng mga batang mamuhay eh. Wala pa silang kakayahan mag, mag, mag-asikaso ng ano nila, no? Pagkain nila. Kailangan lutuan natin. Ngayon, pag nag-aaral, di ba? Kailangan nila dyan. Talagang kailangan ng suporta ng bata. Pero bakit itong ina na to, natiis niyang iwan yung anak para lang doon sa kanyang kaligayahan? Bakit? Natapos niya na yung kaligayahan, nagkaanak na siya eh. Sinabi niya na siya kung bakit, bakit nabuo yung bata dahil sa kaligayahang naganap nung una. Masaya siya nun eh, kaya siya nabuntis eh. Nung naipanganak mo na yung bata, iwanan mo at magpapakasaya ka ulit. Asan yung, asan yung logic, no? Asan yung tamang pag-iisip sa mga ina dyan? Kayo ang, uh, kayo yung pinag-iiwanan ng supling eh. Kumbaga, kayo yung pinag-iiwanan ng punla. Nasa inyong mga dugo ugat, di ba? Ang galing, nasa ano nyo. Tapos biglang iiwanan nyo lang dahil sa kaligayahan sa iisang lalaki. Mag-isip naman kayo. Tingnan niyo yung kasalanan nyo. Hindi lang sa batas ng tao yung ginawa nyo kasalanan. Kasalanan nyo sa Panginoon talaga. Ang pinakamalaking kasalanan sa Panginoon. Sa batas ng tao, tinan mo, ito yung husga. Dahil sa ginawa mong pag, pag, pagpabaya sa mga anak mo. Oo, hindi mo pinatay, pero ang inten, ang, in, ang intention mo talaga doon sa pag-iwan is patayin.
We'll let you want to do first, Garcia. Left or right? We'll start with that one. Start with the left leg.
Kasi alam naman natin, ang tao three days eh.
Take her out.
Mabubuhay ka kapag ka nakakain mo. Pero ten days walang kain-kain yung bata. Paano mabubuhay yung bata?
Sa, sa feeling na doon lang siya mag-isa sa loob ng bahay, di ba? Paano natin masasabing mabubuhay pa yung bata? Yung kalandian, iwasan na, yun ang nakalagay talaga sa Biblia, yung, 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 yung kalibugan talaga, yan yung magpapaano sa atin, ano? Kalibugan. Sa, sa mga, sa mga magulang, magulang na, kasi yung mga ano, panimula pa lang naman yung iba, no? Sa mga magulang na na papabayaan yung bata ng gano'n, alam naman natin na hindi pa nila kaya. So, huwag natin silang pabayaan, mahalin natin sila dahil karugtong sila ng buhay natin, sila yung kaligayahan natin. Hindi naman, maligaya ka na dapat eh, may anak ka na eh. Iwanan mo siya ng gano'n para lang makipag-date, makipag-mamasyal kayo ng boyfriend mo. Doon naman sa boyfriend, alam naman na hindi naman siguro, uh, sinasadya din ng boyfriend, no, na makipagrelasyon ka or, or ma-date mo. Siguro pinaliwanagan siya na may naiwan sa bata or, or inilihim ng babae yung, kasi ganun eh, inilihim ng babae yung anak niya, kaya nagkataon lang talaga na maaaring hindi rin alam ng lalaki kasi nga hindi naman natin pwedeng husgahan din yung isa. Oo, masama, pasama na ng pasama ang tao, pero anong, anong ano doon na, na yung lalaki magkakaroon din ba ng sala? Siguro sa batas, hihimayin eh. Anong, anong ano, meron ba siyang kinalaman? Meron ba siyang alam dito sa sitwasyon na to? Kung iisipin ng batas siguro, maaring ang sinabi sa kanya, wala siyang anak. Maaring ang sinabi sa kanya o kung sinabi mang may anak siya, maaring may pinag-iwanan siya sa bata. Pero sa ibang bansa kasi, no, parang, parang pagka may anak ka na, so uh, doon ka na, separate ka na eh, no? So siguro kung nilihim niya na may anak siya, kasi bata pa yung bata eh.
Inmate Gloria was placed into a spit mask due for officer safety due to her demeanor and her spitting.
Kawawa yung bata, ano? Ako naawa man ako dito sa babae na to. Kasi hindi niya, hindi niya palubos na, na ano na magsisi siya sa ginawa, ginawa niya, hindi niya, hindi niya pa nakaka, hindi pa siya naghihingi ng tawad sa Panginoon. Para bang tanggap niya eh. Hindi, ano na lang eh, kumbaga yung pagsisisi niya sa kanya na lang eh. Hindi niya binigay sa Diyos yung pagsisisi niya na, Panginoon, nagsisisi ako sa nagawa ko sa anak ko. Patawarin mo ako, yung mga gano'n. Kasi ito, parang, parang hindi niya pa ano eh, no? Parang hindi niya pa talagang lubos na pinagsisisihan yung mga nagawa niya.
Okay, we can loosen it a couple.
Dinuruan pa niya yung pulis eh. Dinuruan pa niya. So talagang ang intention talaga ng babaeng to, hindi natin alam, ano?
Yeah, let's see if we can bring her up a little bit, guys.
Kasi may kanya-kanya naman tayo.
No, don't. No, okay. They've got her good. Um, they've got her secured tightly in the bottom.
Pero hindi naman dapat talagang pabayaan yung anak para lang sa kaligayahan.
Yeah. Okay. Go ahead and, yeah.
Kasi ang kaligayahan natin, yung mga bata talaga.
yung mga bata.
Gloria, stop playing with the mask.
Sa tuwing makakakita ka nga ng bata, ang saya-saya natin. Kahit nga hindi natin anak, pag meron tayong nakitang bata na, na nakapagpapatuwa, di ba?
Gloria, relax. Gloria, relax.
Yung, yung masayaw yung bata, naglalaro, pag nakita mo, nadadapa, natatawa ka.
Do we have a hard return for this side?
So, nagiging masaya ka, eh, ang kulit ng bata, di ba?
Does it need to be looser?
Tapos ito,
Okay. A little bit? Yeah, one click.
natuwa ka, yung bata, iniwan mo.
One click. Gloria, you need to relax your arm because you're gonna hurt yourself.
Anong klaseng ina ka? Sa mga nanay dyan na walang, walang pagmamahal sa mga anak.
No, it's not.
Kung wala kayong pagmamahal sa anak, huwag niyo nang i-ano. Punta niyo, meron naman tayo mga, meron naman tayo mga kuan dyan, yung home for the aged ba yun?
Yep. Double lock. Gloria, Gloria, open your hand.
Yung, yung mga, mga ano, iwanan ng mga bata.
Open your hand, Gloria. Gloria.
Kung wala kayong kakayahan, isurrender nyo para mabigyan ng magandang buhay yung bata. Kawawa yung bata na mamamatay lang ng walang kadahilanan. Dahilan, ano?
Okay.
Oo, sabi nga, di ba, na yung mga bata, sa Panginoon daw yan. Totoo naman sa Panginoon, pero
Smith, take the camera.
kawawa kasi, kawawa kasi yung bata na bigla na lang mamamatay ng dahil lang sa kapabayaan ninyo, dahil lang sa kalibugan ninyo, no?
Listen to me. You need to relax.
Yung, yung kalibugan kasi nasa tao yan, nakakapit sa tao yung kalibugan.
Understand me?
Pero maling, maling mamatay yung bata ng dahil lang sa, dapat nag-iisip din tayo. Anak natin sila. Dapat mahalin natin sila. Huwag natin silang pabayaan para, para lang na ano, para lang magawa mo yung gusto mo, na maging maligaya ka. Iwanan mo yung anak mo sa liblib na bahay na walang tao, walang, walang magpapakain, magpapainom sa kanya. Dapat, dapat naisip mo yun na mamamatay yung anak mo pag iniwan mo eh. Ni wala man lang kasama. Kinulong mo sa kwarto, kinulong mo sa bahay. ten days? ten days, ano ba naman yan? Mamamatay yung bata. Asaan yung puso mo? Nanay ka, nang galing sa'yo yung bata, mamamatay ng dahil sa kapabayaan mo. So yun yun, no?
Yeah, okay.
Mga ka-Angelo University T V. Dito mana na ipapakita na yung batas talaga sa ibang bansa dapat pinapairal para wala nang, wala nang tumulad, gumaya sa ganitong mga magulang na pabayaang mamatay yung bata para lang sa kaligayahan.
Gloria, open your hand. Gloria. Gloria, relax. Open your hand, Gloria.
Dapat ako,
You can do it, Gloria. You can do it. Okay? Open your hand.
di ba?
You will just hurt yourself.
Ngayon, pagkatapos ng husgahan sa batas ng tao, yung kanyang ina, pagkalipas ng darating na ang Panginoon, sa kanya naman tayo harap sa mga nagawa nating kabutihan, sa mga nagawa nating kasalanan.
Gloria, open your hand. Two links. Ah! Open your hand. Open your hand. There you go. Two links.
Hanggat buhay ka pa, kilalanin mo yung Panginoon, humingi ka ng tawad, magsisi ka sa iyong kasalanan. So huwag natin pabayaang umabot tayo sa mamamatay na tayo, hindi pa natin nakaka, na, na, nakikilala ang Panginoon. Sana magbalik loob tayo sa Panginoon para hindi tayo nakakagawa ng malalaking kasalanan. Wala naman sinabing hindi tayo makakagawa ng kasalanan.
Okay.
Walang perpekto.
Give me hard cuff.
Walang taong mabuti na hindi nagkakasala.
Yeah, hard cuff.
Lahat tayo nagkakasala. Tanggapin natin yun. Walang mabuti, pastor, pare, nagkakasala yan mga yan. Walang perpekto eh, kahit si Pope. Wala, walang perpekto. Kung sa atin lang, magsisi ka, humingi ka ng tawad.
There.
Kung nalaman mo ng kabutihan, magpakabuti ka.
Okay.
Pero kahit nalaman mo na, talaga nagkakasala ka, ihingi mo ng tawad sa Panginoon.
It's, it's, yeah, that's yeah. Double lock.
Ah, para maging ano tayo, kilala na tayo ng Panginoon.
Are you?
Mga kaanghel yan.
Go on forward. Are we good on restraints?
Alisin natin yung pagkakasala natin.
Yes. Okay, you're okay.
Napakabigat na kasalanan sa Panginoon.
Current time is thirteen thirteen. Power off.